Good morning mga guys, master. Dumating na yung order natin, no? Mag-unboxing tayo ngayon. Ang in-order natin, tingnan natin. Mga master, tingnan natin itong ating order. Ay, nakaka-excite. Nakaka-excite. Ang ating mga bagong accessories, mga bagong laruan. Ay, para sa pangingisda. Ang araw lang dumating na. Ano ko ba ito in-order? Hindi ko anong date. Basta parang 3 o 4 na araw. Dumating siya agad. Yun. Yun, may laman. Ano ba laman, mga master? <clears throat> Whoop. Ito. Ito. Headlight. Headlight. Headlight, mga master. Headlight. Yun, no? May charge ba to? May charge na kaya? Ah, meron na. Ayos, very good. Lakas. Pero dapat i-charge pa rin to bago gamitin. Headlamp. <clears throat> Oh, may headlamp na. Babukas ah. May headlamp na, meron pang ano. Ito, nagustuhan ko rin to eh. Cove rechargeable kitchen light. Yun, no? Oh, ha? Kitchen light. May ilaw na rin. Ba, meron pang signal light ah. Okay. Cove light pala tawag dyan. Kitchen light. Ano pa? Ano to? Ano to mga master? Ano to? Ano kaya? Ano kaya ang nasa loob?
Wow! <laughs> Ay! Ay, mga master. Ayan na, yung gustong gusto ko. Sana nga. Sana nga makahuli na ako. Meron na ako ng ganito. Nakikita ko mga ginagamit ng mga idol ko sa Palawan. Sa YouTube, yung mga idol ko dyan, no? Ito yung mga ginagamit nila. Sana makahuli na rin ako. <laughs> Inshallah. <clears throat> Meron pa. Meron pa, mga master. Oh. Oh, metal jig, metal jig, mga master. Oh, naabot na sa pangisda. Oh, meron pa, meron pa, oh. Nako, mga master, lure. Ilang grams kaya ito? Ano nakalagay? 15. Kung matandaan ko ilang grams yung order ko. 15 grams ba? Maganda ba yan? Sana makahuli naman yung mga yan. May gastos na lang, puro gastos na lang. Puro gastos na lang, mga master. So, ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Mga lure, light, headlight, metal jig, at saka ayan. Okay. Pasensya na, master. Pasensya na po kayo sa kalat ng kwarto ko. Yun yung bike kong poging-pogi. Pangmalakasan. Pangmalayuan. O, sige na po, bye-bye na. Maraming salamat sa panonood. Fish on. Yun, oh.